Huwag maniwala sa mga sabi-sabi o kuro-kuro na ating naririnig. Kung hindi mo pa napanood ang ating previous episode, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Ako si Shell, tara't sabay-sabay tayong matuto sa Answering Hashtag Coop Myths. Malaking pera ang kailangan para maging miyembro? Ang Manatal Coop ay meron itinakdang minimum share capital subscription. Ngunit, kung hindi ito kayang bayaran ng isang bigayan, ay maaari itong bayaran paunti-unti hanggang sa mabuo ang kinakailangan share capital. Wala rin po kami required amount na kailangan bayaran regularly. Malaya ang mga miyembro kung kailan at magkano ang kanila idadagdag sa share capital basta qualified makapagdagdag. Dito sa Manatal Coop, hangad namin ang pag-unlad ng mga miyembro at ang pagkakaroon nila ng financial freedom. Kaya huwag mangambang magpamiyembro dahil tutulungan namin kayo umasenso. Sana'y nabigyan linaw po itong mga kuro-kuro tungkol sa co-op. I-comment lamang kung meron ka pang gustong linawin tungkol sa Manatal Coop. Muli, ako si Shell. Samahan niyo ako sa susunod na episode na Answering Hashtag Coop Myths. See you!